Yan o, mapapansin nyo, kami ay may ginagawa, wala kaming laot. Dahil tinawagan kami ng mayor ng Palawan na si Mister O M Mondigo. Shoutout sa'yo, Mayor O M ng Palawan. Tumawag sa amin si Mayor na wag daw muna magpalaot sa sa West Philippine Sea kasi nga nandun daw may ano doon, may nabal ang doon taga taga ibang lugar, taga ibang bansa. Alam niyo na kung sinong ano doon, mga Coast Guard nila malalaki.
Pumunta ka kay Stress Lao, sabi mo nga pero
Nagagawa namin oh. Kami naghahanda. Pag lumaot kami uli sa Scarborough, ito na yung paghahanda namin. Lalaban talaga kami. Kayo, Truba, lalaban kayo?
Laban.
Oo. Lalaban na kami. Hindi pwedeng api-apihin tayo sa ating sariling bansa.
Mamaya ang patibay niyan.
Kay P C B pa rin P G.
Ano patibay niyan?
Nahabol talaga buli-buli, nahabol. Patuloy din ang style pero bigatin. Ang, ang makina niya yung monorail.
Ano ba putol putol?
Kaya gagawa kami ng mga sekretong panlaban. Pag kami hinara sa laot, lalaban na talaga kami.
Sabi ko ng buli-buli ng, ng tali, dahil si din. Ang taga.
Ayun o. Diba yan, kahit tatagin na sa linggo.
Sa Orlando lagi andyan. Yan, si Tatya kalari sa akin ng hayop. Tama na yun, di tres.
Sa hindi nakakaalam, yan ay gagawa ng upuan yung aming piloto. Ang gagawa, si Lanlan alias Boy Takas. Ang hanap buhay namin ay pangmatagalan. Pero ang gagawing upuan, pasanlingguhan lang.
Alam mo guys, yan palabasa ito marunong, tsamba-tsamba lang yun guys.
<laughs> Dapat dyan kasi dyan ang tatlong makaupo.
Nako.